Morning guys, cooking lang para sa tropa guys. Magsisigang ako ng baboy dito sa aking work guys. Ayan, magsisigang ako. Panggatong yung gamit ko pala guys, panggatong. Ang init, pinagpapawisan ako dito. Mahirap. <clears throat> Ayan oh. Huh. Ayan. Ayan, panggatong guys ang ginagawa ko. Ginamit ko mga ano, pagluluto ng sinigang. Ayan. <clears throat> Kumukulo na guys oh. Ah! Ayan, kumukulo na aking sinigang guys. Sinigang na baboy, liempo. Nagsigang ako ng baboy guys para sa tropa. Ayan, malapit na ito maluto guys. Konting kimbot na lang ito, luto na yan. Ayan, nandito nga pala ako nagluluto sa lugar na ito. Ayan, nasa ilalim ng puno ng kalamansi guys. Ayan, pag inikot mo ng ganito, dito, yan, building. Katabi nito, building na napakataas. 50 floor. Ayan guys, andito ako nagluluto sa area na to.
May daw.
Ha? Okay, sige. Mamaya pa yun, ano?
Mamaya pa yun. Sabi nga niya, baka madaling araw na to.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ganon?
Oo.
O, kasi ngayon pangalawang fight pa lang?
Alas 10 na eh.
Ilang fight na? Mga 10 na siguro.
Nasa 20 na daw yung tinatawag pa lang.
May 100 pa. <laughs>
Kasi nag-umpisa siguro yun mga alas 9 o ay baka alas 10.
Ah, mga ano lang isa, mga alas 8, alas 7, alas 8 ng gabi.
Oo.
Yan.
Mga ganun siguro.
Oo. Okay yan. Sige sir. Mamaya.